Kabanata seven. Nagkasundo ang mga hayop. Nang marinig nina Adan at Eva ang mga salitang ito mula sa Diyos, lalo silang napahagulgol, ngunit pinalakas nila ang kanilang loob sa Diyos, dahil nadama nila ngayon na ang Panginoon ay tulad ng isang ama at ina sa kanila. At sa mismong kadahilanang ito, sila ay nanangis sa harap niya at humingi ng kanyang awa.
Two Nang magkagayoy nahabag ang Diyos sa kanila at nagsabi, O Adan, nakipagtipan ako sa iyo at hindi ko ito tatalikuran. Ni hindi ko hahayaang makabalik ka sa paraiso hanggang sa matupad ang aking tipan ng dakilang limang araw at kalahati.
Three Nang magkagayoy sinabi ni Adan sa Diyos, O Panginoon, nilikha mo kami at ginawa mo kaming karapat-dapat para sa paraiso. At bago ako sumuway, pinalapit mo sa akin ang lahat ng hayop upang pangalanan ko sila. For ang iyong biyaya ay sumasa akin noon, at pinangalanan ko ang bawat isa ayon sa iyong isipan, at ipinasakop mo silang lahat sa akin. Ngunit ngayon, O Panginoong Diyos, ngayong sinuway ko ang iyong utos, lahat ng hayop ay babangon laban sa akin at lalamunin ako, pati na si Eva iyong lingkod, at kikitilin ang aming buhay mula sa balat ng lupa. Kaya't isinasamo ko sa iyo, O Diyos, na yamang pinalabas mo kami mula sa paraiso at inilagay sa ibang lupain, ay huwag mo sanang hayaang saktan kami ng mga hayop.
seventy. Nang marinig ng Panginoon ang mga salitang ito mula kay Adan, nahabag siya sa kanya, at nadama niya na totoo ang sinabi nito na babangon ang mga hayop sa parang upang lamunin siya at si Eva, dahil siya ang Panginoon ay nagalit sa kanilang dalawa dahil sa kanilang paglabag. Ont nang magkagayo iniutos ng Diyos sa mga hayop, sa mga ibon at sa lahat gumagalaw sa ibabaw ng lupa na lumapit kay Adan at kilalanin siya, at huwag siyang guluhin, pati na si Eva, ni sinuman sa mga mabubuti at matuwid nilang angkan. At ang mga hayop ay sumunod kay Adan ayon sa utos ng Diyos, maliban sa ahas na kinapootan ng Diyos. Hindi ito lumapit kay Adan kasama ng ibang mga hayop.